Mga honorees, ang mga past hermanos.
Hello guys.
O pasalamatan usab nato ang mga nagkalain-lain nga mga ministries nga may serbisyo nining Santos nga Misa, ang choir, lectors, altar boys, liturgical assistants, ang mga Eucharistic ministers of the Holy Communion, ug ang mga ushers ug ushers.
Di na gyud guys. Naabot na mi diri sa simbahan karong gabi una guys. Tanawa guys. Ang kuan guys, kanang nahuman ang misa. Kaya diri naglingkod sa kan naminaw mi sa panahon sa simbahan.
Ug kanatong tanan nga mitambong aning Santos nga Misa, daghan kaayong salamat. Atong hatagan og masipang pakpak. Pasalamatan po nato ang atong mahal nga patron, San Francisco Javier. Viva Señor San Francisco Javier!
So,
Ugma, mao kini ang schedule. five thirty A M Fiesta Mass. Celebrant, Reverend Father John Ian Real D. Cagliara. nine thirty A M Concelebrated Fiesta Mass. Celebrant, Reverend Monsignor Gilbert Urbina, Vicar General of the Archdiocese of Jaro. Offerers Parishioners. four thirty P M Fiesta Mass. Celebrant, Reverend Father Castello Aaron L. Quilaneta. Solemn procession follows right after the Mass. Route, Rizal Street, Mabini Street, San Francisco Street, P. Del Rosario Street, Rizal Street, balik nga sa simbahan. No Mass at six thirty P M December fourth, twenty twenty-four, Wednesday, five thirty A M, Requiem Mass. Celebrant, Reverend Father Armando R. Davison.
Hoy! Hoy! Kinsa na kayo nimo mobarog ka?
Maayong gabii kaninyong tanan. Una sa tanan, atong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga iyang gihatag kanato. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Of course, pasalamatan nato ang atong mahal nga patron, San Francisco Javier. Right after the Mass, pwede ta maghatag og pag-venerate sa atong mahal nga patron, pinaagi sa iyang imahe o sa iyang uh, relic. No? It's open for everyone. Just come over and venerate the our patron saint.
guys, sud na ko simbahan sa guys.
In a very special way, pasalamatan nato ang atong main celebrant karong adlaw, si Reverend Monsignor Benedicto Catilogo. Ato siyang palakpakan.
Monsignor, salamat kaayo sa pagdawat sa imbitasyon. Bisan tinuod last minute na, no? Oh. So salamat ingon pa ni Monsignor, dugay na siya wala nakari, no? The last time he was here was pila na ka tuig ang naglabay, and it's good that he's back with us, no? Sa makausa pa, palakpakan nato si Monsignor Tony, no? When I was a seminarian, I was assigned to him second year college pa lang ko. Na-assign ko sa iyaha, and I know he's one of the most generous priests nga akong nailhan diri sa Archdiocese of Palo, no? Kami ko na ay kabawo gikan sa iyaha. Monsignor, salamat again. Palakpakan pa nato, makausa. Ang atong mga kaparian nga naa diri karon, ato silang palakpakan, no? Gusto unta nako ipaila-ila silang tanan pero murag daghan sila. <laughs> So sa atong ihap sa atong lista, we have forty-five priests with us, no? Dako kini nga grasya sa atong parokya. Palakpakan nato ang atong mga kaparian, no? Who are with us, no? forty-five priests nga naa diri kauban nato. Ang atong vestment, kuan na ni siya, thirty-six ka buok, no? Mao nga nagkuwang kay forty-five man sila ka buok karon. Pero naa ko'y nakaistorya ganiha, nangingon siya, mutabang siya pa pagpangita og sponsor sa additional nga fourteen remaining vestments. That is why we already have in the future fifty vestments nga gipangsulod sa atong mga kaparian, no? So palakpakan nato kini nga gitabang na nato nga pagpangita og sponsor.
Thank you guys. Thanks for watching. Bye bye.